Tahimik man ang paligid, pero sa likod nito may lumalalim na alyansa laban sa lumalaking banta ng China. Sa unang pagkakataon, diretsahang sinabi ng U K na handa silang lumaban kasama ang Australia kung kinakailangan. Ano ang ibig sabihin nito para sa seguridad ng rehiyon? At ano ang ibig sabihin nito para sa hinaharap ng Indo-Pacific? Sa araw ng July twenty-eight, two thousand twenty-five, isang mahalagang tagpo ang naganap sa lungsod ng Darwin, Australia. Dumating roon ang U K Defense Secretary na si John Healey, hindi lang para bumisita, kundi para maghatid ng isang mensahe na maituturing na isa sa pinakamalinaw na posisyon ng United Kingdom pagdating sa usaping seguridad sa Asia Pacific. Habang sakay ng isang aircraft carrier ng British Royal Navy, naglabas si Healey ng pahayag na nagulat ang marami. Sabi niya, "We will fight together if needed." Sa madaling sabi, kung may digmaan na posibleng kinasasangkutan ng Australia, lalo na kung may kinalaman sa China, handa ang United Kingdom na makiisa. At kung kinakailangan, makipaglaban sa tabi ng Australia. Hindi po ito basta-bastang salita lamang. Sa likod ng pahayag na ito, may malalim na diplomatikong kahulugan at estratehikong layunin. Isa itong deklarasyon ng pagtutulungan at pagkakaisa, hindi lang sa panahon ng kapayapaan, kundi pati na rin kung sakaling humantong sa matinding krisis o digmaan. Pero hindi doon nagtapos ang lahat. Sa parehong araw, inianunsyo rin ng U K at Australia ang pagpirma ng isang limampung taong kasunduan sa pagtatanggol, isang long-term defense and security agreement na bahagi ng mas malawak pang ugnayang tinatawag nating AUKUS. Ang ibig sabihin ng AUKUS, mga kaibigan, ay Australia, United Kingdom at United States. Ito ang alyansa ng tatlong bansa na layong palakasin ang capability ng militar sa Indo-Pacific region. Ang mga pahayag at kasunduang ito ay hindi lumitaw ng basta-basta. Ito ay tugon sa lumalakas na presensya at paninindigan ng China sa rehiyon, lalo na sa Taiwan Strait at South China Sea. Sa madaling sabi, ang pahayag ni Healey ay bahagi ng isang mas malaking estratehiya. Ang U K ay hindi na lang basta kaibigan ng Australia. Sa pamamagitan ng bagong kasunduan at matapang na pahayag ni Defense Secretary Healey, formal na nilang ipinakita ang intensyong tumayo sa tabi ng Australia, kahit sa gitna ng gulo o giyera. Ang una at pinaka-obvious na layunin ng pahayag ni Healey ay ang pagpapakita ng matibay na alyansa sa pagitan ng United Kingdom at Australia. Ang ganitong pahayag ay mahalaga sa mga panahon kung kailan maraming bansa sa Indo-Pacific ang nangangapa kung sino talaga ang maaasahan nila sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Ito ay isang pampalakas ng loob, hindi lang para sa Australia, kundi sa buong rehiyon na nangangamba sa pagtaas ng impluwensya ng China.
Isa pang malinaw na layunin sa pahayag ni Healey ay ang manakot, hindi ng digmaan, kundi ng pagkakaisa. Sa international relations, may tinatawag na deterrence. Ibig sabihin, nagpapakita ka ng lakas, hindi para makipagdigma, kundi para hadlangan ng ibang bansa sa paggawa ng agresibong hakbang. Walang direktang pinangalanan, pero malinaw na ang China ang nasa isip ng lahat. Bakit? Dahil ang China ang may lumalakas na military presence sa South China Sea. At ang China ang may tensyon sa Taiwan. At ang China rin ang may history ng cyber attacks laban sa Australia. Hindi rin maikakaila na may layunin din ito para sa United Kingdom mismo. Pagkatapos ng Brexit, maraming nagsabing humina ang pandaigdigang papel ng U K. Pero sa pamamagitan ng ganitong mga pahayag at aksyon, ipinapakita ng U K na hindi ito umurong sa pandaigdigang eksena. Ipinapakita ng U K na hindi lang ito European power, isa pa rin itong global power. Ang pahayag ni Healey ay nagsisilbing pagpapalakas sa imahe ng U K bilang isang bansa na may kakayahang maging leader sa seguridad at magkaroon ng papel sa pinakamahalagang rehiyong geopolitical tulad ng Indo-Pacific. At kung maitatanong nyo, ano ang nilalaman ng kasunduan sa pagitan ng U K at Australia? Noong July two thousand twenty-five, sa gitna ng pagtaas ng tensyon sa Indo-Pacific, lumagda ang United Kingdom at Australia sa isang makasaysayang kasunduan. Sabi ko nga kanina, isang limampung taong strategic security agreement na may layuning palalimin ang pagtutulungan sa depensa, teknolohiya at kapayapaan sa rehiyon. Ang kasunduang ito ay itinuturing na extension at pagpapalalim ng AUKUS. Pero sa pagkakataong ito, mas tinutukan ng U K at Australia ang direktang bilateral cooperation nila kahit wala ang U S sa mismong dokumento. At ito ang mga pangunahing nilalaman. Una, pagtutulungan sa paggawa ng nuclear-powered submarines. Ito ang pinakagitna ng kasunduan, ang plano ng dalawang bansa na mag-co-develop at magtayo ng S S N AUKUS submarines. Ano ang S S N AUKUS? Ang S S N ay Ship Submersible Nuclear. Ito ay isang uri ng nuclear-powered attack submarine na kayang maglayag sa mas malalayong lugar, kayang manatiling nakalubog ng mas matagal at mas mahirap madetect. Ang disenyo ay British, pero ang teknolohiya ay pinaghalong U K U S at gagamitin ito ng Australia. Hindi lang submarino ang usapan, kasama rin sa kasunduan ang mas malawak na military technology cooperation. Ano ang ibig sabihin nito? Magpapadala ng mga Australian engineers, technicians at Navy officers sa U K para sa advanced training. Magkakaroon din ng joint programs para sa future generations ng submarineers at defense engineers. Hindi lang armas, kundi pati mga sistema ng komunikasyon, A I integration, sonar systems, stealth tech, at cyber defense.
Ikalawa, mas malalim na intelligence sharing. Bagamat kasama na sa Five Eyes Alliance ang U K at Australia, ang kasunduang ito ay nagbibigay diin sa bilateral intelligence operations. Layunin nito na mas maging alerto at proactive ang dalawang bansa sa anumang posibleng panganib, lalo na mula sa China. Ikatlo, pagpapalawak ng military presence. Kasama rin sa kasunduan ang pagpapalakas ng presensya ng U K sa Indo-Pacific sa tulong ng Australia. Layunin nito na magpakita ng active deterrence sa mga posibleng aggressor. Layunin din nito na ipakita sa mundo na ang U K ay hindi lang European player, isa rin itong committed power sa Asia Pacific. Hindi lang ito tungkol sa mga armas at sundalo. Ito ay isang pangmatagalang commitment sa estratehikong pag-uugnay. Halimbawa, kung magkaroon ng krisis sa Taiwan Strait o sa South China Sea, mas mabilis na mag-uusap ang Australia at U K at mas malinaw ang paghahati ng responsibilidad at tugon. Bagamat hindi tuwirang binanggit ang China sa kasunduan ng U K at Australia, malinaw sa mga kilos, pahayag at mismong timing ng U K Australia agreement na ang China ang nasa sentro ng usapan nila. Pero bakit hindi direktang binanggit ang China? Dahil sa diplomatikong etika, madalas iniiwasan ng mga bansa ang tahasang pagsisi o paninisi sa isang kapwa bansa para hindi lumala ang tensyon. Pero sa mundo ng geopolitics, madalas ang hindi sinasabi ang siyang pinakamalakas na mensahe. Ang kasunduan, pati ang mga pahayag ng U K Defense Secretary ay puno ng mga indirect reference sa mga kilos ng China sa nakaraang mga taon. Ang totoo, ang kasunduan ay isang reaksyon sa presensya, impluwensya at kilos ng China. Ang rehiyon ng Indo-Pacific ay naging sentro ng bagong geopolitical tug of war. Dito, pinapalawak ng China ang presensya nito. Ilang halimbawa ng kilos ng China ay una, pagtayo ng artificial islands sa South China Sea at paglalagay ng military bases dito. Ikalawa, pagpapalipad at pagpapadala ng warships malapit sa Taiwan, halos araw-araw. Ikatlo, pagtaas ng aktibidad ng Chinese spy ships malapit sa Australian waters. Ikaapat, pag-uulat ng cyber attacks at panghihimasok sa politika ng Australia. Ikalima, pagpapakita ng economic pressure, gaya ng pagban sa ilang Australian exports bilang ganti sa kritisismo. Sa harap ng mga kilos na ito, hindi na sapat sa Australia ang diplomatic concern. Kailangan ng konkretong aksyon at dito pumasok ang papel ng U K sa pamamagitan ng kasunduan. At ang kasunduang yon, uulitin ko, ang limampung taong kasunduan sa pagitan ng U K at Australia ay maituturing na isang strategic response sa mga banta, aktwal man o potensyal, na dulot ng lumalakas na puwersa ng China sa rehiyon. Paano naman ito nagiging tugon sa China?
Una, pinapalakas ang kakayahan ng Australia na makapagtanggol sa sarili. Sa pagdami kasi ng Chinese submarines at warships sa Western Pacific, kailangan ng Australia ng mas advanced na naval capability tulad ng nuclear-powered submarines. Ikalawa, nagpapakita ito ng Western presence sa Asia Pacific. Habang lumalawak ang saklaw ng China, gustong ipakita ng U K at allies nito na hindi China lang ang pwedeng magdikta ng direksyon ng rehiyon. Kung titingnan natin ang kabuuang larawan, makikita na ang kilos ng China sa nakalipas na mga taon ang siyang nagtulak sa Australia na hanapin ang mas matibay na alyansa. Noong dati, ang ugnayan ng Australia at China ay economically dependent, trade partners sila. Pero nang magkaroon ng sigalot sa COVID origins, human rights at Taiwan, lumamig ang relasyon nila. Unti-unting bumaling ang Australia sa U K at U S, hindi lang bilang kaalyado, kundi bilang tagapagtanggol sa harap ng lumalakas na regional pressure. Bakit mahalaga ito sa Australia? Una, security blanket. Sa harap ng lumalaking banta, mas kampante ang Australia kung may kakampi itong tulad ng U K. Ikalawa, technological leap. Nuclear-powered submarines ay hindi lang mas mabilis at mas malayo ang mararating. Mas mahirap din silang madetect. Ibig sabihin, mas malakas ang depensa at surveillance ng bansa. Ikatlo, geopolitical leverage. Sa tulong ng U K at U S, tumataas ang papel ng Australia sa regional na usapin. Hindi lang ito observer, isa na itong player. Pero may mga tanong, makakayanan ba talaga ng Australia ang gastusin? Kasi napakamahal ng nuclear submarines at posibleng magbunga ng domestic budget cuts. At paano kung umatras ang U S o U K sa commitment nila? Ang alliance ay batay sa tiwala. Kung may magbago sa liderato, pwedeng maapektuhan ang kasunduan. At posibleng lalong titindi ang tensyon sa China. Sa panig ng China, ang mga ganitong pahayag ay maaaring ituring na pagkakampihan para sa giyera. Ang pahayag ng U K at ang limampung taong defense treaty ay malinaw na indikasyon na seryoso ang mga kanluraning bansa sa pagkontra sa impluwensya ng China sa Indo-Pacific. Para sa Australia, ito ay isang hakbang na nagpapalakas sa depensa. Pero hindi ito libre sa panganib o komplikasyon. Habang patuloy na umiinit ang tensyon sa Indo-Pacific, malinaw ang mensahe. Hindi na panahon ng pag-iisa. Ang mga alyansa ay humuhubog ng bagong balanse ng kapangyarihan. At sa gitna nito, nakaabang ang China. Ang tanong ngayon, sa laban para sa impluwensya at seguridad, sino ang talagang handang tumindig? At sino ang pipiliing manahimik? Ikaw, anong tingin mo? Alyansa ba ang sagot? O ito ang dahilan ng mas malawak na gulo?